It has calcium, which is 1,194.54 milligrams out of 100 grams.
Good morning, everyone! It's me, Rachel, and welcome to my world. Today is a special day kasi bibisita kami kala Lolo and Lola. Hi! We're here in Lolo and Lola's place. May dala akong pasalubong para kala Lola na binigay ko rin to sa kanila last month, which is the Healyn. Hi, Lolo and Lola! Hi! How are you, Lola?
Fine. Ito, we're drinking the health drink that you gave us.
Wow! Sakto pala, Lola, kasi may dala rin ako ulit sa inyo.
After only a few weeks of taking this, we had already experienced a very significant difference in our muscle strength.
Wow!
When I tried to read the contents, that's lots of calcium, and calcium prevents osteoporosis. Remember, osteoporosis is the #1 concern of
Mabango, masarap, at hindi masyadong matamis. Ligtas sa katawan, di nagdudulot ng init o epekto sa bato. Talagang sulit subukan.
Mas malaki ang bawas sa sakit. Napapansin ko ang epektibong resulta sa katawan linggo-linggo. Talagang epektibo ito.
Pumipigil sa pagkawala ng buto at degenerasyon ng mga kasukasuan. Dagdag pa, ang Healyn Canxi Gold ay maaaring higit sa 32 types ng vitamins at minerals. Nagpapalakas ng resistensya ng inyong mga magulang at pumipigil sa sakit tulad ng diabetes, mga problema sa puso, mataas na presyon ng dugo at mataas na kolesterol. Napakaganda para sa kanilang kalusugan.
Healyn Canxi Gold. Ito po ay ginawa para maalis ang sakit sa buto, sa liig, balikat, kasukasuan, sa siko o kaya sa joint pain. Pag tuloy-tuloy ang paggamit nito, after 3 to 5 months, mararamdaman po ninyo ang kanyang epekto. At ang Healyn Canxi Gold ay ginawa din ito para sa diabetic o kaya nakakatulong para mapababa ang asukal sa dugo. At nakakatulong din ito para sa may sakit sa puso. Nakakatulong din para mabawasan ang blood fat o taba sa dugo.
Tinitiyak ko po na sa inyo sa lahat ng mga sa pamamagitan ng isang tasa lang po ng Healyn Canxi Gold Colostrum araw-araw, mapapanatili na regular ang konsumo at mapapaganda po ang kalusugan sa loob lamang ng 1 hanggang 2 buwan. Pagkatapos po ng 3 hanggang 5 buwan, ang pananakit ng kasukasuhan ay ganap ng maaalis. Ginagarantiya ko po na pagkatapos ng 3 hanggang 5 buwan na paggamit ng Healyn Canxi Gold, Ang pananakit po ng inyong kasukasuhan ay permanenteng maiibsan at hindi na mauulit. Buong refund po kung hindi siya epektibo.